Arestado ang isang district engineer ng D P W H na nagtangka umanong manuhol ng isang kongresista. Nag-alok daw ang suspect na higit tatlong milyong piso para ipatigil ang investigasyon sa maanomalya umanong flood control projects. Nasa frontline ng balitang yan, Marianne Enriquez.
Ito ang Riverbank Protection Project sa Binambang River sa Balayan, Batangas. Proyekto ito ng D P W H pero nasira noong Bagyong Kristine noong Oktubre. Kabilang ito sa mga flood control projects na pinaiimbestigahan ni Batangas First District Representative Leandro Leviste. Sa kanyang pag-iimbestiga, may lumapit daw sa kanyang district engineer ng D P W H para manuhol umano para ipatigil ang investigasyon sa mga D P W H project. Pero hindi yan kinagat ng kongresista. Dahilan kaya naaresto sa entrapment operation ang district engineer na si Abelardo Calalo. Nakuha kay Calalo ang three point one million pesos na cash. Inaalam pa kung anong flood control projects ang gusto nitong itago. Kanina nagpunta si Leviste sa Riverside Protection Project sa Balayan pero hindi siya sumagot sa mga tanong tungkol sa tangkang panunuhol sa kanya. Nauna na niyang sinabi na bukas siya maghahain ng patong-patong na reklamo laban sa district engineer. Ilan sa mga tinitignang ihaing reklamo ay ang corruption of public officials at paglabag sa anti-graft law.
We should not tolerate any corruption in D P W H. Beyond this case, we will push for broader reforms to address systemic problems of D P W H.
Po ba yung alegasyon sa inyo?
Sinubukan nating kausapin sa presinto si Calalo pero tumanggi na siyang humarap sa kamera. Ayon naman kay D P W H Secretary Manuel Bonoan, sinuspindi na ang naturang district engineer.
Kasalanan po niya yan eh. Kung nag-bribe yan, eh, let it be a lesson to all the district engineers in the department. Hindi, wala akong sasantuhin sa kanila.
Ang tangkang panunuhol ng district engineer sa kongresista ang posible raw pag-usapan sa pagdinig ng House Infrastructure Committee. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.